Unboxing tayo ng dumating na products. Ano kaya yan? May peeling lotion tayo at saka syempre merong peeling sunblock cream pala. Di ba sunblock cream? Nakaraan mo ba? Oo, yan. Sunblock cream. Ayan, mayroon na ulit tayo nitong sunblock cream ng skincare. Ayan. Tapos, ito, syempre yung mga naghahanap nakaraan ng You Glow Babe na sabon, mayroon na tayo. Ayan, ganda-ganda nito. Tapos, yung ating peeling lotion, 50 ml. At yung ating peeling lotion, 100 ml. Ayan, bilangin muna natin ito mga tangay, mga suki lalabs dito sa LG Johnny Mini Shop. Ayan, binibilang pa. So, ipakita rin natin yung ating mga available stocks dito sa LG Johnny Mini Shop. Ayan. Actually, I'm not feeling well kasi meron ako menstruation. Pero napilitan lang akong magpabayan kasi nga, dahil dito sa aking parcel, nakalimutan ko, Ma'am Rose, nakalimutan ko na may padala ka pala sa akin. Ayan. So, ito meron tayo. Ayan. Diba? Mga Last Your Perfume. Ayan, marami pa tayong stocks dito. Ang bango-bango talaga nung ano, ang bango-bango ng yams, lechong manok. Amoy na amoy ko dito sa pwesto namin. Ay nako, nakakagutom. On diet ako, kaya na ako pwedeng kumain na marami. <laughs> Ayan, bilang-bilang. Okay. Ayan. So guys, kompleto yung ating order. Ayan. Ayan. Okay, salamat. Salamat po sa ating mga suki lalabs dito sa LG Johnny Mini Shop. In front of Montilla Rice Street, near Paleco. Alam, bango nga. Oh. Bango-bango. Ayan. So, sa mga naghanap po ng Yoglo Babe na sabon, meron na tayo dito sa shop. 20 packs lang po ito, kaya alat na, baka maubusan kayo kasi matagal din sa dumating yung ano, stock sa Puerto Princesa. Ito galing sa aking supplier. PD siya. RD ata. PD, PD. So, tingnan niyo, punta na po kayo dito. Bye! Thank you!